Mga kabayan at mga idol, panibagong good news. 70 billion pesos na Scorpene submarine mula sa France kakayanin kayang bilhin ng Philippine Navy. Scorpene submarine capable na makapag-launch ng anti-ship missile at mga heavy torpedo na magagamit pangontra sa China. Sa last video ay aking ibinalita ang planong pagbili ng Philippine Navy ng nasa 2 units ng diesel attack submarine, kasama sa AFP Modernization Program ang mga attack submarine, subalit ito ay nadelay dahil sa pandemic at inilipat sa bagong Horizon 3 ng AFP Modernization Program. Ano-ano nga ba ang mga capabilities na mayroon sa Scorpene-class submarine? Bakit ito ang nasa pangunahing pinagpipilian ng Philippine Navy at ano ang special sa submarine na ito mula sa bansang France? Ang Scorpene-class submarine ay isang diesel-electric attack submarine, SSK, na dinisenyo at ginawa ng Naval Group, dating DCNS, ng France. Isa ito sa mga modernong conventional submarines na ginagamit ng iba't ibang bansa, kabilang ang India, Malaysia, Brazil, at Chile. Physical characteristics. Haba, 66.4 na metro to 75 metro, depende sa variant. Lapad, 6.2 na metro to 8.1 na metro. Timbang, 1,600 to 2,000 tonelada, submerged. Crew, 31 to 35 crew. Endurance, 45 to 70 araw depende sa supplies. Maximum depth, 350 metro. Speed, submerged, 20 knots, 37 km per hour. Surface, 12 knots, 22 km per hour. Mga pangunahing sistema at teknolohiya. Propulsion at power system. Diesel-electric propulsion, may 2 to 4 na diesel generator at electric motors. Air Independent Propulsion, AIP, option, para sa mas mahabang underwater endurance gamit ang MESMA AIP system. Battery system, high-capacity lead-acid o lithium-ion, depende sa customer specifications. Sensor, sonar, at radar system. SUBTICS Combat Management System, CMS, Advanced Combat System para sa sensor integration at weapons control. Thales S-Cube Integrated Sonar Suite. Bow-mounted sonar, para sa long-range detection. Flank sonar arrays, para sa enhanced detection at tracking. Towed array sonar, para sa passive listening sa malalayong target. Radar system, Thales I-band navigation at surface search radar. Weapon systems at combat capabilities. Torpedo tubes, 6x533 mm torpedo tubes. Armaments, heavyweight torpedoes, Black Shark o F-21. Anti-ship missiles, Exocet SM-39, para sa surface targets.
Mines, maaari ring mag-deploy ng seabed mines. Stealth features. Advanced hull design para mabawasan ang sonar signature. Anechoic tiles para sa noise reduction. Mga capabilities. Stealth at silent operation. Napakatahimik kumpara sa lumang diesel-electric submarines. Mahusay sa anti-submarine warfare, ASW, at surveillance missions. Endurance at range. Kayang mag-operate ng ilang linggo sa ilalim ng dagat, lalo na kung may AIP system. May maximum operational range na 12,000 kilometro, depende sa fuel at speed. Multi-mission capability. Anti-ship warfare, ASU, may kakayahang lumusob sa surface ships gamit ang torpedoes at missiles. Anti-submarine warfare, ASW, may sonar system para hanapin at labanan ang ibang submarines. Land attack, depende sa configuration, maaari ding maglunsad ng cruise missiles. Special Operations Support, kayang mag-deploy ng combat divers para sa special missions. Ang Scorpene-class submarine ay isang advanced na conventional submarine na may mahusay na stealth, endurance, at combat capabilities. Isa ito sa mga pinakamodernong diesel-electric submarines na available sa merkado, na may kakayahang labanan ang surface ships, submarines, at mag-surveillance ng hindi madaling ma-detect. Sa tanong naman ngayon na, kaya ba ng Pilipinas na magkaroon ng ganitong military asset? Take note, magkaiba ang pag-operate ng mga surface warship kaysa sa submarine. Mas mahal ang pagbili nito lalo na ang maintenance and operational cost nito. Narito ang French offer sa Pilipinas para sa Scorpene-class submarines. Ayon sa mga ulat, inaalok ng France ang 2 units ng Scorpene-class submarine sa Pilipinas sa halagang 70 bilyon pesos or 1.2 billion US dollar. Kasama sa package na ito ang dalawang submarines na may advanced combat systems, training at technology transfer para sa Philippine Navy, Integrated Logistics Support, ILS, submarine basing at maintenance support, easy payment terms na alok ng France. Ang France, sa pamamagitan ng Naval Group at French government, ay nag-aalok ng long-term financing agreement na maaaring tumagal ng 10 to 15 taon upang mapagaan ang pagbabayad ng Pilipinas. Maaring soft loan o government-to-government G2G deal ang istruktura nito, katulad ng ibang defense acquisitions ng bansa. May posibilidad din ng deferred payment scheme, kung saan babayaran lang ng Pilipinas ang bahagi ng halaga habang ginagawa ang submarines. Operational at maintenance cost ng Scorpene class. Ang annual operational at maintenance cost ng isang Scorpene-class submarine ay tinatayang nasa 50 100 milyon US dollar o nasa 2.8 to 5.6 billion pesos depende sa variant. Fuel at energy consumption, lalo na kung may AIP system.
Crew training at recruitment, spare parts, repairs, at dry docking maintenance. Weapons at sensor upgrades. Ang lifetime cost ng isang submarine ay madalas 2 hanggang 3 beses ng acquisition cost nito, kaya sa loob ng 25 hanggang 30 years, maaaring umabot sa 3 to 4 na bilyon US dollar o nasa 168 to 224 na bilyong piso ang gastos sa pagpapanatili ng isang fleet ng submarines. Total cost ng submarine force para sa Pilipinas. Kung dalawang Scorpene-class submarines ang bibilhin ng Pilipinas sa halagang 70 bilyon pesos, at isasama ang basing at maintenance facilities 10 to 15 na bilyong piso, training, recruitment, at logistics support 5 to 10 na bilyong piso. Weapons procurement, torpedoes, exocet missiles, mines, 10 to 20 na bilyong piso. Tinatayang kabuoang gastos, 100 to 120 na bilyong piso, 1.8 to 2.1 billion US dollar, para sa buong submarine force setup ng Pilipinas. Ang tanong, sulit pa ba ang Scorpene class para sa Pilipinas? Mahalaga ba talaga ang mga submarine para sa Philippine Navy? O kagustuhan lang talaga natin na magkaroon ng submarine? Bakit mahalaga ang submarine sa archipelago defense posture ng Pilipinas? Ang Pilipinas ay isang archipelagic nation na binubuo ng higit 7,600 na isla, kaya ang pangunahing depensa nito ay maritime security. Sa binubuong archipelagic defense posture, ang mga submarines ay may kritikal na papel sa pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang submarine sa estratehiyang ito. Stealth at deterrence against maritime threats. Mahirap ma-detect ang submarines, lalo na kung nasa deep waters, kaya mahirap silang subaybayan ng kalaban. Silent hunters, kayang magpatrolya ng hindi nalalaman ng mga barko o eroplano ng kalaban. Deterrence, panghadlang, kapag alam ng isang bansa na may submarines ang Pilipinas, magiging maingat sila sa pagpasok sa ating teritoryo. Halimbawa, kung may Scorpene-class submarine ang Pilipinas, ang mga barko ng China o ibang bansa na papasok sa ating EEZ ay magdadalawang isip dahil maaaring may submarine na nagmamanman sa kanila. Sea denial capability, pagtanggi ng kontrol ng kalaban sa karagatan. Kayang pigilan ng submarines ang kalaban na gumamit ng dagat sa pamamagitan ng torpedoes at anti-ship missiles. May kakayahan silang mang-ambush ng mga surface warships ng kalaban bago pa sila makalapit sa ating baybayin. Mas epektibo sila sa guerrilla warfare sa karagatan kumpara sa malalaking surface warships.
Halimbawa, sa West Philippine Sea, kung may Scorpene-class submarines tayo, maaaring pa-impulse silang magpatrolya at gumamit ng Exocet anti-ship missiles o torpedoes para targetin ang mga intruders nang hindi agad natutunton. Force multiplier, pinalalakas ang hukbong dagat kahit kakaunti ang barko. Dahil sa stealth capabilities, hindi kailangan ng submarines na kasing dami ng surface ships para magkaroon ng malaking epekto sa depensa. Kayang mangharas, magmonitor, at umatake kahit mag-isa. Mas cost-effective kaysa sa pagtatayo ng malaking fleet ng warships na madaling makita at targetan ng kalaban. Halimbawa, kung may dalawang Scorpene-class submarines tayo, maaaring kaya nilang takutin o harangin ang fleet ng China sa ilang critical na bahagi ng West Philippine Sea, na parang may mas malaking puwersa ang Pilipinas. Espionage, surveillance, at intelligence gathering. Kayang magmanman at makinig sa communications ng kalaban gamit ang advanced sonar at signal interception technology. Kayang mag-track ng submarine at warship movements ng China o ibang bansa sa ating karagatan. Makatutulong sa paghahanap ng illegal Chinese fishing, gray zone operations, at undersea infrastructure surveillance. Halimbawa, ang isang submarine ay maaaring maglayag sa malalim na bahagi ng Benham Rise o West Philippine Sea para magmanman sa mga underwater drones o submarines ng China. Special Operations Support. Maaaring gamitin ang submarines para mag-deploy ng special forces sa lihim na misyon. Kayang magdala ng combat divers o mini-submarines para sa amphibious operations o sabotage missions. Halimbawa, kung may banta sa isang malayong isla, maaaring magtago ang submarines malapit doon at mag-deploy ng Philippine Navy SEALs, NAVSOG, para sa covert operations. Bakit kailangan ng Pilipinas ng submarine force? Proteksyon sa Exclusive Economic Zone, EEZ. Panghadlang sa maritime aggression. Pinalalakas ang depensa kahit kulang sa warships. Strategic advantage sa intelligence at surveillance. Mas epektibong pangdepensa sa isang archipelagic setup. Ang Scorpene-class submarine ay isang magandang simula para sa Pilipinas, lalo na kung may plano ang gobyerno na palakasin pa ang submarine force sa hinaharap.